Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, may isang mayaman na may isang katiwala. Isinumbong sa kanya na nilulustay nito ang kanyang ari-arian, kaya't ipinatawag niya at tinanong, "Ano ba itong naririnig ko tungkol sa inyo? Isulit mo sa akin ang buo ng pangangasiwa mo sa aking ari-arian pagkat mula ngayon ay hindi na ikaw ang katiwala ko." Nawika ng katiwala sa sarili,
Aalisin ako ng aking Panginoon sa pangangasiwa. Ano ang gagawin ko? Hindi ko kayang magbungkal ng lupa. Nahihiya naman ako magpalimos. Ah, alam ko na ang aking gagawin. Maalis man ako sa pangangasiwa, may tatanggap din sa akin sa kanilang tahanan.
Isa-isa niya ngayong tinawag ang mga may utang sa kanyang Panginoon. Tinanong niya ang una,
Gaano ang utang mo sa aking Panginoon?
Sumagot ito,
Sandaang tapayang langis po.
Heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang. Dali, maupo ka't gawin mong limampu.
Sabi ng katiwala, at tinanong naman niya ang isa,
Ikaw, gaano ang utang mo?
Sumagot ito,
Sandaang kabang trigo po.
Heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang.
Wika niya.
Isulat mo walumpu.
Pinuri ng Panginoon ang mandarayang katiwala dahil sa katalinuhang ipinamalas nito, sapagkat ang mga makasanlibutan ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa mga makadiyos. At nagpatuloy si Jesus sa pagsasalita. Kaya't sinasabi ko sa inyo, gamitin niyo sa pakikipagkaibigan ang kayamanan ng sanlibutang ito. Maubos man ito, may tatanggap naman sa inyo sa tahanang walang hanggan. Ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. Ang mandaraya sa maliit na bagay ay mandaraya rin sa malaking bagay. Kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa mga kayamanan ng sanlibutang ito, sino ang magtitiwala sa inyo ng tunay na kayamanan? At kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa kayamanan ng iba, sino ang magbibigay sa inyo ng talagang para sa inyo? Walang makapaglilingkod ng sabay sa dalawang Panginoon, sapagkat kapopuotan niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi niyo mapaglilingkuran ng sabay ang Diyos at ang kayamanan. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Mapagpalang araw ng linggo sa ating lahat. Sa Ebanghelyo, ikinuwento ni Jesus ang tungkol sa isang katiwalang inakusahan ng paglustay sa ari-arian ng kanyang amo. Sa halip na mawala ng lahat, gumamit siya ng talino at diskarte upang magkaroon ng seguridad sa hinaharap. Bagamat hindi pinuri ng Panginoon ang kanyang pandaraya, pinuri niya ang kanyang pagiging madiskarte at maagap. Ang hamon ni Jesus sa atin, kung ang mga anak ng sanlibutan ay marunong magplano para sa pansamantalang buhay, gaano pa kaya dapat tayong mga anak ng liwanag na maghanda para sa walang hanggang buhay? Madalas, inuubos natin ang ating lakas sa talino para sa mga bagay na panlupa, trabaho, negosyo, pangalan, ari-arian. Subalit hindi natin gaanong pinaglalaanan ng oras ang ating kaluluwa at ugnayan sa Diyos. Ang tunay na kayamanan ay hindi ang ginto o salapi, kundi ang tiwala at katapatan natin sa Diyos. Ang paalala ni Jesus, hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa kayamanan. Ang pera ay maaaring maging kasangkapan sa kabutihan, ngunit hindi ito dapat maging Diyos na ating pinaglilingkuran. Ang ating katapatan sa maliliit na bagay, katapatan sa trabaho, sa pamilya, sa pananampalataya, ay nagpapakita ng ating kahandaan na pagkatiwalaan ng Diyos ng mas malaking biyaya. Manalangin tayo. Panginoon, turuan mo akong maging tapat sa lahat ng bagay, maliit man o malaki. Huwag mong hayaang ang salapi o material na bagay maghari sa aking puso, kundi ikaw lamang. Gamitin ko nawa ang aking mga kakayahan, oras at yaman para sa kabutihan at para sa iyong kaluwalhatian. Naway maging katiwala ako na may pananagutan, upang sa huli ay marinig ko mula sa iyo, mabuti, tapat na lingkod, pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. Amen. Naway ang salita ng Diyos ay manatili sa ating puso at magbigay liwanag sa bawat hakbang ng ating buhay. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating paglalakbay ng pananampalataya at naway palaging magningning ang kanyang presensya sa ating puso. Kung na-bless po kayo ng pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe, i-like at i-share upang mas marami pang maabot ang salita ng Panginoon.